Good morning
guys! Nandito nga pala tayo ngayon sa tabing dagat. Ginagala ko ang aking baby araw-araw para naman makapaglaro siya dito. Kasi low tide, oh. Magandang magkatakbo dito. At ito mga kasama kong bata ay aking pamangkin. Tuwan-tuwa ang aking anak kapag kasama itong mga pamangkin ko kasi nga may kalaro siya. At ito ang isa ay masakit ang ngipin kaya hindi natayo. Nakaupo lang siya dyan kasi masakit daw ang ngipin niya. Kaya yan, nakamukmok, nagmumukmok lang siya dyan. Ganda ng tanawin, oh. Kasi low tide, pwede ka dito mag-sunbathing. Ayan. Harap lang to ng ano, ng barangay namin. O, di ba ang ganda? Ganda ng aming barangay Ason. Tuwan-tuwa nga itong batang to, oh. May dala-dala pang ano, habol-habol niya ang kanyang pinsan.
No?
Sinasamantala namin pumunta dito kasi nga minsan maulan. Hindi kami nakakagala. Eh, ang layo, medyo malayo rin kasi ito sa bahay. Medyo malapit lang naman ito kila ate, pero sa bahay malayo. Kaya tuwan-tuwa siya na yung pamangkin ko kasama. At dumaan nga kami dito kila ate bago umuwi kasi nahingi kami dito ng gulayin ng patula. May patula kasi siya dito. Yan. Yan nga si Mama Lula, oh. Nakaupo lang. At yung manok na yan, pinagdidiskitahan ng anak ko, binabato, gusto atang katayin.